Uh, dessert niya na saging. Hmm. Very good. Tapos nang kumain si Asher ng kanin. Saging na lang, ano anak. Uy, may ngiti pa yun ako ah. Hmm. I love you. I love you, Asher Pot. <laughs> Ito pa anak ko. Hmm, wow. Oy, da- da- ang dami naman nun. Ang laki naman ng kinagat mo. Ni? Oh. Sabi ko sa'yo, iluwa mo na, iluwa mo na. Kalaki naman kasi na kinagat naman anak. Iluwa mo, iluwa mo. Yan. Kalaki na kasi na kinagat, dahan-dahan lang kasi. Kalaki nun eh. Maliit lang muna kasi kagat. Hmm. <laughs> Kinain mo ulit. <laughs> Ah, hindi sayang ano anak. <laughs> Hmm. Ubusin mo muna yan. Ubusin na yung kalabasa na may kanin eh, ano. Hindi ko pa na nasamahan ng malunggay. Oh, ito pa anak ko. Ito na, maliit lang oh. Small bite lang. Yan. Small bite lang. Unti-unti lang anak. Para hindi nabubulunan. Ay. Ang dami niya rin nakain ako na kanin at kalabasa. Nagutom eh. Hindi ko na pinadede nung hapon eh. Ay, gusto pa ba niya? No? Ito na anak ko. Hmm. Ayan, very good. Gusto mo pa ba ng rice? Ha? <laughs> Pinupulot mo pa yung kanin. <laughs> Ito anak, may kanin pa rito. Gusto mo ba ng kanin? Ay, siya anak, maubos mo na naman isang saging. Ayun. Dessert niya na lang to. Itong uh, banana na anak. Tapos magagatas pa mamaya. Ay, kinakain na pa yung kanin anak. Akala ko ayaw mo na kanina eh. Tinuluwa mo na yung kanin eh. Marami ka na rin nakain. Oh, ito pa anak ko. Saging. Hmm, banana. Banana. Favorite ni Asher ang banana. Hmm. I love you. You love me. Hmm. One more? One more. <laughs> Subo mo kita ng kanin, gusto mo? Pero tama na ako, masobrahan ka naman. Marami ka nang nakain eh. Ay, ay, ay. <laughs> Ah, lalagyan tuloy ng, lalagyan tuloy ng banana yung uno mo. Hmm.
Oh, punasan natin yung mo. Mamaya magsha-shower ka na. Hmm, sarap ba to? Anak ko. Oh, Asher. Oh. Ito na yung banana. Oh. Hmm. Asher. Oh. Dahan-dahan lang. Laki na naman ang kinagat mo. Sabi ko sa'yo, small bite lang eh. Oh, luwa mo na. Laki-laki sinagat eh. Maliit lang ako eh. <laughs> Sinubo mo ulit. Okay, parang di sayang. Hmm. Mamaya mag-shower ka na. Hmm. Small bite lang yan. Very good. Konti-konti lang para hindi nabubulunan. Dami na kain ng anak ko ah. Ang dami na kain kanin ah. Hmm. Pati banana, naubos niya yung isang buong saging eh. Hmm. One more anak. Hmm. Oh, small bite. Ah, small bite lang. Yan, very good. Hmm. Ayos anak ko. Ang galing. Very good yung anak ko ah. Tapos dedede pa mamaya. Ah, Asher ah. Asher pot. Ay. <laughs> Kinain mo. Ay, tinapon mo. Ah, ito anak ko. Ito na lang. Hmm. Hmm, isang buo yan kanina. Naubos na niya. Huwag mo na tinatapon dyan, anak. Bad yun. Huwag mo na tinatapon doon. Para konti lang linis ni daddy. Ah, ito pa anak ko. Very good. Oh, drink ka na muna ng water. Hmm, drink ka muna ng water, anak ko. Hmm. Drink water na. Hmm. Huwag mong paglalaruan, ha? Hmm. Banana pa? You want banana again? One more, anak? Hmm. Asher, oh. <laughs> Nakain niya yung <laughs> mga nalalaglag eh. <laughs> Nakain pa yung mga nalalaglag. Ah, ito pa, oh, anak ko. Ah, Asher, anak. Anak, ito pa. Oh. Ito, marami pa oh. Ayaw mo na yung nahulog na yun. Asher, oh. Ayaw na? Oh.
Ay, siya anak ko, nagutom yan ako eh. <laughs> Hindi pinadede kasi ni daddy ng hapon eh. Okay lang yan para marami ka, marami ka nakain kanin. Sarap na naman ng tulog ng anak ko na to. Busog na naman eh. Ah, ito pa anak ko. Hmm, ito pa yung banana. Yan, small bite lang. Hmm. Paalam na po, bye-bye na. <laughs> Ubusin na lang ni Asher to.